Naku, hindi pa po dito nagtatapos ang mga kwento ng usog daw ni Ma'am Beth. Dahil may isa pang nanay ang nagrereklamo din. O, kakampi naman ito ni Kikay. Tawagin na rin natin ang handang magpatotoo. Vanessa, humarap ka na.
Sinungaling ka! Ikaw sinungaling! Ikaw sinungaling! Hoy, hindi ka machichismis kung walang katotohanan yung sinasabi namin!
Tama.
Okay? O.
Eksakto, chismis. Ate Vanessa, kalma po na onte ha. Okay. Ano pong nangyari? Pati po ba anak nyo nasasabing nausog?
Opo.
Eh, isalaysay nyo, paano po nyo yun nasabi?
Galing po ako sa trabaho. Lumabas po yung magkapatid sa labas. Pagkatapos po nung umuwi po sa bahay, nakita ko po, nanghina na po yung anak ko. Tinanong ko yung panganay kong anak. Sabi ko, ano nangyari sa kapatid mo? Sabi niya, nabati lang po yan ni Aling Beth, ma. Sabi ko, bakit nabati? Anong ginawa? Nakit-kit daw ng anak ko. Sabi niya ganon.
Talaga?
Eh, hindi naman ho siya nagsuka eh.
Talaga.
Ang nangyari po, nanghihina lang po at pinagpapawisan po ng malamig. Kaya ang ginawa ko po, nagpahinga ko lang po siya. Sabi ko, sige, magpahinga lang muna. Tapos pinainom ko na rin po ng maligamgam ng tubig.
Okay. Parang parehas sila ng kwento, no, Ate Kuring? Bago ba kayo naghinala na usog ito, meron bang medical intervention? As in, may doktor bang tumingin bago kayo nag-isip ng ganon?
Sa akin po, hindi ko na po siya pinadoktor. Yung sa akin.
Sa akin ho, yung akin ho, pina-check up ko po talaga. Pero, nung kinabukasan na ho yun, okay na po yung anak ko noon.
Mula nitong mga nangyari na to, anong ginawa nyo? Iniiwasan nyo na ba si Beth? Paano nakaapekto to sa pagkakaibigan nyo?
Nakita lang nila na ano, porket ganito kilay ko, tato.
Hindi. Ay, hindi.
<coughs> Demonyo na?
Itsura mo, di ba? Hindi mo ba nakikita yung mukha mo? Mukha kang mangkukulam.
Mang-uusog na?
Hindi naman lahat ng itsura
Yan
Tanggapin mo na ang
eh. Hindi naman nakikita sa
yan, dito kasi
sarili mo.
itsura yon.
natatakot yung mga bata kasi gawa na sa kapal ng kilay ko, itato yan.
Kailan ka ba nagpatato ng kilay?
Tagal na po.
Ha?
Nung ano pa yun, nagja-Japan pa ako, 18 years old. Nag-Japan po ako.
Alam mo, ibang klase yung tattoo mo, ha? Kasi kung
Nung nagkaedad na ako, lumaylay na siya.
Ayan. Kaya dapat, Ate Kuring, pag nagpapatato ng kilay, dito na ipatato.
lumaylay.
Para pag nagkaedad tayo, bumababa siya sa tamang lugar. Balang araw, pag nag-80 ka na, ate, magiging eyeliner na po yan. So, sasakto ulit. So, mag-aantay pa tayo ng 40 years.
Aling Beth!
Napatawa lang kita, Ate Beth, ha? Pinapagaan ko lang.
Alam mo, yung mga usong patato ngayon ng kilay, medyo hindi na ganyan katindi, no?
Masama ho tumingin yan sa mga bata.
Talaga ba?
Siyempre, natural, naglalako ako. Tapos sabi yan, nagtatanong, nung mga ano, ano po yan, bili. Sabi ko, bakit bibili ka ba, be? Sabi ko sa kanila, bati na ba yun? Yung ganun? Bibili ka ba, be? Sabihin mo muna sa nanay mo.
Sinungaling ka.
Oh, hayaan mo, meron ka rin namang kakampi. Wala raw katotohanan ang binibintang sa ninang niya. At kung may dapat sisihin, hindi raw ang bati, kundi ang pagiging pabaya ng ilang mga magulang. Ayan. Tatat, humarap ka na.
Sobrang ano nila.
Ano ka, mga utang ng utang na loob?
Ay, ikaw!
Mga demonyo, kayo yon!
Kasi nga, nakakalibre ka ng hilot, di ba?
Ha? Wala, bakit? Ninang ko yan eh!
Aminin mo, wala kang pambayad.
Ninang ko yan eh!
Wala kang alam!
Wala kang pambayad.
Ikaw nga, tigpahilot ka, nagbayad ka. Hindi ka nga nagbayad eh!
Nagbabayad ako! Ayaw niya tanggapin.
Ang kapal ang mukha ninyong
Kasalanan
Mas makapal mukha
dalawa!
niya yun.
mo!
Di ba?
Mas makapal ang mukha mo.
Mga anak ninyo! Pinahilot ninyo!
Ninang mo, di ba? O, ninang mo, di ba?
Tumigil kayo!
Ninang mo siya, mas makapal mukha mo!
Kakapal ang mukha ninyo!
Tatat! Sa pagkakakilala mo sa ninang mo, marami ba ang nagrereklamo na malakas ang kapangyarihan niya mag-usog?
Wala po, sila lang po yung nagreklamo.
Silang dalawa lang.
Sila lang, sila lang.
Opo, sila lang po.
May anak ka ba?
Meron po.
Ilan?
Ano, apat po.
Oh, so binati na ba ni Beth yung anak mo?
Hindi po, kasi po, kada magkakasakit yung mga anak ko, sa kanya ko pong nilalapit. Nung gagaling naman po. Kaya nagtataka ko sa mga chismis sila, bakit yung kesyo daw may usog, mangkukulam.
Libre. Libre. Walang pambayad.
Kaya sabi ko sa kanya, sige nang, pabayaan mo na nang.
Yun, binabalita nila sa amin, makukulam daw pa ako.
Sabi ko sa kanya, di na sila naawa. Matanda na, madol chismis pa nila.
Teka muna.